Makita sa Municipal Plaza sa Polomolok, South Cotabato ang managlahing produkto nga gama mismo sa mga micro, small and medium enterprises sa gipahigayong Trade Fair and Exhibit atol sa Flomloc Festival 2024. Tumong sa maong aktibidad nga hatagan og higayon ang mga negosyante nga ma-promote ang ilahang negosyo.
Lahat po ng produkto na nakikita ninyo sa kubo at saka at the same time sa area po dito ay mga produkto na gawa sa Polomolok. So meron tayong mga coffee, meron tayong iba't ibang mga craft.
Gibida usab ang mga cultural products nga gama mismo sa mga kaigsuonang Blaan ug Muslim, sama sa wallet ug bags. Gani gitudluan pa kita sa atoang kabrigada nga si Arthur Gulili sa malong weaving o mabalgintlo sa Blaan term.
Yes po, ma'am. Kabilaan lang. Left, right, left, right lang.
So kapag merong pupunta, sir, pwede na lang.
Opo, ma'am. Hindi talaga i-demo siya, ma'am. Karamihan po ay Blaan tribe po ang nandito. So sa pagpapakita nito po ay nagpapakita at nagpapatunay na ang tribong Blaan ay buhay pa po ang kultura at saka yung tradisyon.
Bisan pa man ang mga kaigsuonang Muslim, duna sab mga bag nga gama matud pa mismo sa mga idaran ug solo parents.
Dako kaayo ang natabang ni sa bawat isa sa pamilya, ma'am, kay tong iba na wala pa'y trabaho. So kad aning pagbuhat namo ani nga mga product, makatahi na sila, maka-income na.
Syempre, duna sab pagkaon sama sa atsara nga napasa-pasa na sa pila ka henerasyon. Naa sab luncheon meat nga usa ka tuig na nga negosyo ni Anthony Balahadja.
Laking tulong po ito, ma'am, lalo-lalo na po ng sino-showcase po namin yung aming mga products. Meron po tayong mga pre-taste, ganon. Yung mga taong nakakatikim, pag umalis, minsan na realize nila, "Oh, masarap."
Mao na kini ang ikatulong trade fair and exhibit nga gihigayon atul sa Flomloc Festival. InTheHeartOfChangingLives, kini si Liza Labajo. Brigada News.